Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Marahil habang nakikinig kayo ng mga pagbasa para sa linggong ito, napansin nyo kaagad na ang unang pagbasa at ebanghelyo, halos pareho ang kwento, pareho ang salaysay. Tunay nga po, bakit kamo? Dahil kung babalikan natin at unawain ang unang pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga hari, nangyari ng kapanahunan ni Eliseo. Sabi dito sa atin, mayroong lumapit kay Eliseo, may dala na dalawampung tinapay para ibigay at ipakain sa isang daang tao. Ang iba nag-aalinlangan, hindi kakasya yan. Subalit ang ginawa ni Eliseo, sabi niya, ipamigay. At kalaunan, narinig natin, nabusog ang lahat, nakakain, lumabis pa. Yan rin ang kwento na halos parehong-pareho sa Ebanghelyo. Pero ito ngayon ay nangyari sa kapanahunan ni Jesus. Nabanggit sa atin na noong kapanahunan ni Jesus, tinanong niya ang kanyang alagad na si Felipe kung meron bang makakain para sa mga taong sumusunod sa kanya. Anong sagot ni Felipe? Ang sabi niya, ang dalawang daang denaryo ay hindi sasapat para makakain ng lahat. Naroon rin si Andres na kapatid ni Simon Pedro at ang sabi sa Panginoon, meron isang bata dito, may dalang limang tinapay at dalawang isda. Subalit para, para saan ito sa ganong karaming tao? At kalaunan narinig natin, nang mapaupo ni Jesus ang mga taong ito, sila ay nakakain, lumabis pa, at hindi lamang iyon, nabusog ang lahat. Sa parehong salaysay, ipinabatid sa atin na sa kakarampot, ang Diyos gumawa ng himala upang maparami ito at maipamigay at makakain ang mga tao. Kung ating ngayong pagninilayan ang dalawang pagbasa, ano kaya ang binibigay sa atin na paalaala? Para tugunan ito, mapupulot natin ang kasagutan sa bawat talata ng Salmo. Tatlong talata ang binibigay ng Salmo na tumutugon sa atin kung paano pinapakilala sa atin ang aral tungkol sa Diyos na meron tayo. Unang talata, anong sabi rito? Magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang, lahat mong nilikha ay pupurihin ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan.
Unang aral ng pagpapakilala sa atin tungkol sa Diyos. Ang Diyos ay masagana. Ang ibig sabihin na nagmumula sa Kanya ang lahat ng kabutihan na dapat nating pasalamatan. Kaya sa puntong ito, tayo mismong makapagsusuri at makapagsasabi na hindi lamang ang mga nabanggit sa unang pagbasa at sa Ebanghelyo ang nakinabang sa kasaganahan ng Diyos, sa kabutihan ng Diyos. Tayo rin kung tutuusin ay nakaranas na sa kasaganahan ng Diyos dahil tayo mismo tumanggap ng maraming kabutihan na nagmumula sa Kanya na dapat nating tuloy-tuloy na pinasasalamatan. Ikalawa na ipinababatid sa atin na pagpapakilala sa Diyos. Narinig natin ikalawang talata ng Salmo. Tanging Panginoon ang inaasahan ng tanang nabubuhay, siyang nagdudulot ng pagkain nilang kinakailangan. Binibigyan sila ng sapat na sapat, hindi nagkukulang anupat ang lahat ay may tinatanggap na ikabubuhay. Ikalawang pagpapakilala sa Diyos na meron tayo, ang Diyos na meron tayo ay mapagbigay. Bakit? Dahil ayon sa salmista, nagkakaloob siya sa tao ng mga pangunahing kailangan niya sa buhay. Kung susuriin natin, itong totoo. Itanong natin sa ating sarili, kailan ba ang Diyos nagkulang ng ating kailangan? Palaging tumutugon ang Diyos, palaging nagbibigay ang Diyos. Pero kung hindi mo nararanasan at sasabihin mo, Father, nagkukulang sa akin ang Diyos, baka hindi mo nauunawaan ang pagkakaiba ng iyong kailangan at ng iyong gusto. There is a big difference, my dear brothers and sisters in Christ, between what you need and what you want. Ang kailangan mo ay ang mga bagay-bagay para mabuhay. Pero minsan, ang hinahangad natin bilang tao ay ang mga gusto natin na kahit di kinakailangan, gusto lang natin magkaroon dahil gusto nga natin. Limbawa dyan, pagsusuriin natin, o mamaya siguro magandang suriin kaagad ang ating mismong mga kagamitan sa bahay. Ilan ang kailangan mo ba na damit para mabuhay? Minsan punong-puno na, apaw na, sasabog na ang ating cabinet. May mga damit ka pa dyan na hindi na kasya, hindi mo pa pinapakawalan.
Ilang pares ng sapatos, isang, ilang pares ng sandalyas. Suriin yung mga bahay natin. Maging kagamitan sa kusina. Ilang kaldero ang kailangan nyo? Ilang kaserola? Minsan sa loob ng ating kusina, ang daming nakapatong sa cabinet na hindi naman kailangan. Hindi lang buwan, taon ang binilang, nakatambak na lang diyon. Ang tanong, bakit nandyan yan? Kailangan mo pa ba? Yan ang problema sa atin. Hindi natin alam kung anong kailangan at anong gusto. Dahil sa kailangan lang, ang Diyos nagkakaloob sa atin. Pero sinasabi natin may kulang sa atin dahil naghahangad pa tayo ng higit sa ating kailangan. Pero ang Diyos mapagbigay sa mga sa buhay. Ikatlo na pagpapakilala sa atin ng Diyos. Nabanggit sa atin, matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa, kahit anong gawin ay kalakip doon ng habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao, sa sino mang taong pagtawag sa kanya'y tapat at totoo. Ito ang ikatlong talata ng Salmo, na kung saan pinapakilala ang Diyos bilang matuwid. At siya bilang matuwid, sabi sa atin, pinakikinggan niya ang sino mang may kailangan at kahilingan. Kaya kapag tayo ay dumudulog sa Kanya, lahat ng ating kahilingan at kailangan pinakikinggan ng Diyos. Hindi lamang pinapakikinggan ng Diyos, yamang ang Diyos, sabi nga natin, mapagbigay, binibigay ng Diyos. Pero may ilan sa atin magtatanong, eh bakit, Father, lahat ng bini- na hinihingi ko na sa Diyos, hindi binibigay, iilan lang? Dahil muli ang sagot diyan, may mga bagay kang hinihingi na hindi makabubuti sa Diyos. Alam ng Diyos kung anong makabubuti sa iyo. May mga bagay tayo na kapag binigay, naisip natin mabuti, pero alam ng Diyos, hindi makagaganda. Pero kahilingan lang, mapagbigay siya, pinakikinggan, yan ang kanyang pagiging matuwid. Kaya mula sa dalawang salaysay na kung saan napakinggan natin ang himala ng pagpaparami ng tinapay, minumula tayo ng mismong salmo kung sino ang Diyos na ito. Pinapakilala siya, una, bilang masagana. Ikalawa, bilang mapagbigay. Ikatlo, bilang matuwid. Kung ito ngayon ang napulot nating tatlong aral, kung sino ang Diyos na ito, anong layunin ng Diyos? Bakit pinapakilala niya ang kanyang sarili sa atin?
Sa ikalawang pagbasa, narinig natin sa liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso ang mga katagang ito. Mga kapatid, ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay namamanhik sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Magmahalan kayo at magpaumanhinan pag sumakita ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu. Sa pananalita ngayon ni San Pablo na ipinararating sa atin, hinahamon tayo. Kung ang Diyos na meron tayo ay masagana, kung ang Diyos na meron tayo ay mapagbigay, kung ang Diyos na meron tayo ay matuwid, tinuturuan tayo ngayon ng Diyos na ito at hinihikayat na mag-aral at matuto sa Kanya. Sa papanong paraan? Una, sabi natin, ang Diyos na meron tayo ay masagana. Hinahamon tayo, tinuturuan na maging masagana rin tayo sa kabutihan, hindi sa kasamaan. Kaya maganda na sa pagninilay na ito, itanong sa ating sarili ngayon, ang buhay ko ba, anong masagana sa akin? Ang paggawa ng kabutihan o ang paggawa ng kasamaan? Walang maaaring maghusga sa iyo at walang sino man makakaalam, ikaw lamang at ang Panginoon. Kung ang ginagawa mo ay ubod ng kabutihan o ang ginagawa mo ubod ng kasamaan. Pero ngayon minumula tayo. Kung nais nating tularan ng Panginoon sa kasaganahan, tularan natin siya na maging masagana ang kabutihan na ating ginagawa. Ikalawa, pinakilala sa atin na ang Diyos natin ay mapagbigay. Ngayon, tinut- hinahamon at hinihikayat rin tayo na maging mapagbigay sa buhay, hindi lamang sa iilang bagay. Anong ibig sabihin nun? Minsan mapagbigay tayo, pero sa mga bagay-bagay na gusto natin. Pero ang mismong buhay mo, kaya mo bang ibigay para sa Diyos kung paano binibigay ng Diyos ang kanyang buhay para sa atin? Yan ang pagkakaiba. Pag pinag-uusapan natin ang pagbibigay, pinipili natin ang mga labis. Pinipili natin ang hindi kailangan. Kailan natin kayang ibigay ang talagang ganang atin?
Ikaw lamang, kapatid, ang makatutugon yan. Pero sa linggong ito, minumulat tayo ng pagbasa na ito ang dapat nating gawin kung tutularan natin ang Panginoon na mapagbigay. Ikatlo, napulot nating aral na ang Panginoon na meron tayo ay matuwid. Ngayon, hinihikayat niya tayo na mag-aral at matuto sa Kanya na ano, maging matuwid sa lahat ng may kailangan, hindi lamang sa mga kakilala at kaibigan. Ito minsan ang malaking pagkukulang natin. Maganda ang ating pakikitungo kanino? Sa mga gusto nating taong pakitunguhan. Pero sa mga ayaw natin, iba ang pag-uugali. Ang isang taong matuwid, matuwid sa lahat ng tao. Gusto niya man ang taong iyan o ayaw niya, pantay-pantay ang kanyang pagturing. Handa niyang pakinggan ang mga taong ito, katulad ng Diyos na handa pakinggan ang ating mga kahilingan. Hindi dapat tayo namimili sa buhay ng mga taong kakaibiganin natin. Hindi dapat tayo namimili sa buhay ng mga taong gusto natin. Bakit? Dahil ang Diyos mismo hindi namimili ng taong gusto niya. Lahat tayo ay mahal ng Diyos. Kaya nga mismong si Jesus, naalala niyo? Anong sabi niya at binigay niyang utos? Mahalin mo ang iyong kaaway. Ipagdasal mo ang mga umuusig sa iyo. Mga kapatid, ito ang tinuturo rin sa atin na bilang pagsunod sa Diyos na meron tayo. Masagana, mapagbigay, matuwid. Nawa, ang maging larawan rin ng ating buhay ay nagmumula sa tatlong aral na ito na ipinamalas sa atin ng pagbasa ngayong linggo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.